Palestine, 1946, sa disyerto, 10 milya sa silangan ng Jerusalem, iniwan ng isang pastol ng Bedouin ang kanyang kawan ng mga tupa at kambing upang hanapin ang kanyang naliligaw ng mga alagang tupa. Habang naglalakad sa mga bangin, nakita ng pastol ang isang kuweba sa di kalayuan. Naghagis siya ng bato sa isang kuweba at narinig niya ang kaluskos ng pagbasag ng palayok, kaya pumasok siya upang mag-imbestiga at nakakita ng mga banga na naglalaman ng mga sinaunang manuskrito o mga sulatin. Ang paghahanap ng pastol ay humantong sa isang pagtuklas ng 11 kuweba naglalaman ng pinakapambihirang cuts of literature o mga panitikan na magsasabi sa kasaysayan ng tao, ang Dead Sea Scroll. Mayroong 800 piraso ng literature o mga sulatin na matatagpuan sa 11 kuwebang ito sa Dead Sea at maraming itong mga sinasabi sa atin tungkol sa ating mga tao sa sinaunang panahon sa daigdig. Ang isa sa mga kamangha-manghang paghahayag ay isang kwento tungkol kay Noah na hindi natin nakikita sa Biblia sa Lumang Tipan, at ang kwento ay noong ipinanganak si Noah, siya ay isang pambihirang sanggol na may kakaibang kutis at may kakayahan magpailaw sa silid gamit ang kanyang mga mata. Ang kawili-wili na kwento dito ang kanyang ama na si Lamech na nagtatanong kung si Noah ba ay kanyang anak o hindi. Ayon pa nga sa ibang kwento na si Lamech ay pumunta sa kanyang lolo na si Enoch at ipagsabi sa kanya na si Noah ba ay kanyang anak, at sinagot naman si Lamech ni Enoch na si Noah ay kanyang anak, pero sa katotohanan si Enoch lamang ang nakakaalam ang lahat. May dahilan si Enoch kung bakit hindi niya sinabi ang totoo. Sa katotohanan na mayroong kwento tungkol sa falling angel, ang mga anghel na ito na bumaba at nakipagtalik sa mga babae sa lupa. Gayunpaman hinarap ni Lamech ang kanyang asawa na si Bitinos at si Noah sa mga anghel. At tinanong ang batang ito kung totoong kanyang anak, ngunit si Enoch lamang ang nakasagot nito.
Ang panglabas ni Noah ay nilarawan bilang kakaibang bata na hindi taga roon mismo sa lugar na yon. Ang kanyang mga mata ay inilarawan na kumikinang na parang sinag ng araw, at kanyang mga balat ay kumikinang din. Ngayon ay iyon ay isang napakakaibang paglarawan tungkol sa kanya. At kaya ang tanong dito, ayon sa mga eksperto, paano kung si Noah ay isa sa mga extraterrestrial? Maaaring gaya ng iminungkahi ng mga sinaunang astronaut theorists ng Anunnaki na ang biblical figure ni Noah ay sa katunayan ay isang alien being. Ito ba ang dahilan kung bakit siya inilarawan na may kakaibang kutis na kumikinang ng mga mata? Sa Biblia, sa Lumang Tipan, ang pangunahing bagay nangyayari kay Noah, siya ay dalisay sa paningin ng Diyos at gayon din sa kanyang pamilya. At ang kadalisayan ng ito ay tila genetic gaya na kung ano ang maaari mong tawagin na espiritual. At kaya kapag ang Diyos ay gumawa ng mga plano upang lipunin ang natitirang bahagi ng sangkatauhan at kayang nililipol ang extraterrestrial na dimensyon ng sangkatauhan na naganap sa pamagitan ng polusyon of human genetics. Ang mga extraterrestrial kaya ay nagpadala ng Great Flood o pagbaha sa mundo upang linisin ang pagkakamali, gawin si Noah na ama ng isang bagong bersyon ng sangkatauhan. Ayon sa mga sinaunang kwento, ang mundo kung saan ay pinanganak ang mga inapo ni Noah ay ibang-iba sa mundo. Umiiral noon ang mga panahon bago ang baha kung saan ang mga Diyos, higante, diwata at iba pang nilalang ay sinasabing ibinahagi ang planeta sa mga tao. Ang baha ay tila nagsisilbing isang demarcation point sa Biblia. Mababasa natin kung paano nagkaroon ng mahabang buhay ang mga tao bago ang baha. Ngunit pagkatapos ng baha ay mas maikli na ang buhay ng tao hanggang sa ngayon. Nakita natin parehong bagay sa tradisyon ng Mesopotamia, hindi sila magkalayo sa kwento ng clay tablet. Sa listahan ng hari ng Sumerian kung saan bago ang baha ay mayroong tayong mga hari na namumuno sa Mesopotamia na may mahabang buhay. Ang mga haba ng paghahari ng mga haring ito ay nagiging mas maikli na. Ang iba pang mga bagay na nangyari bago ang malaking demarcation na ito ay ang mga Diyos ay naruroon sa gitna natin. Nagkaroon ng malapit na interaksyon sa pagitan ng tao at ng sagrado.
Gagabayan tayo ng mga Diyos at matutukso sila. Magkakaroon ng interaksyon na ang Diyos ay maaaring magpakasal sa isang mortal at pagkatapos ay magkaroon ng mga inapo ng mga Diyos, tayong mga tao. Ngayon, ang mga Diyos ay tila nakalayo. Kaya may mga teorya na ito. Ito ay malaking pagbabago sa kasaysayan ng tao. Talagang kagiliw-giliw na tandaan ang pakikipag-ugnayan sa mga matataas na nilalang na ito ay tila matatagpuan lamang sa nakaraan. Lahat ng mga paglalarawan na ito, mayroong mga higante sa lupa o isang panahon kung kailan ang mga tao nakikipag-ugnayan sa mga Diyos noon. Nasaan ang mga Diyos ngayon? Mukha lang tayong banayad na nakipag-ugnayan sa kanila. Nakakakuryos isipin kung bakit ganoon. Ano ang tungkol sa malaking baha na ito? Itong linya naghahati sa kasaysayan na naging sanhi ng paghiwalay ng Diyos at tao. Maaaring ang ating ebolusyon ay nakasalalay sa isang natural na pagpapalaki, isang pagpapalaki na hindi nahawakan ng paniwalang ito na hindi tayo nag-iisa sa universe. Maaaring ito ay isang kinakailangan bahagi ng pag-unlad ng tao.